I try to be tough, but I wanna scream. How could anybody do the things you did to me? And I swear I don't care. They say that I tried, but you know I can let it go. I've tried, I've tried, I've tried for so long.
Labis na inulan ng pambabash ang content creator na si Jen Barangan matapos na kumalat ang kanyang video at pag-usapan ng di umano'y kawalan ng konsiderasyon nito sa mga kapwa fans ng American artist na si Olivia Rodrigo na dumalo sa kakatapos lamang na concert nito dito sa Pilipinas. Naging issue nitong nagdaang concert ni Olivia Rodrigo ang mga fans na tila di umano'y walang konsiderasyon sa mga kapwa fans nang manood sila ng naturang concert at binivideohan ang sarili habang naka-on ang kanilang flashlight ng kanilang mga cellphone. Ilang fans kasi ang nagpadala ng kanilang hinaing na hindi raw nila napanood ng maayos ang performance ni Olivia dahil sa pangyayaring ito, dahil nasilaw nga raw sila ng flashlight ng cellphone ng taong nasa harap nila. Matapos nito ay kumalat ang video ng content creator na si Jen Barangan kung saan makikitang ganito mismo ang ginawa niya sa naturang concert, kaya naman kaagad na inulan siya ng mga negatibong komento mula sa mga netizens. Mabilis na kumalat ito sa social media, kaya naman dahil dito ay humingi na ng tawad si Jen sa aniya'y maling kilos niya sa naturang concert. Mensahe ng paghingi ng tawad ni Jen: "To everyone, I'm so sorry for my actions. Best, Jen." Sa kabila ng paghingi ng tawad ni Jen, maraming netizens pa rin ang hindi ikinatuwa ang naging paraan ng paghingi niya ng tawad dahil sa sobrang iksi nito ay tila mararamdaman di umanong hindi ito sincere sa pagtanggap ng kanyang pagkakamali. Maliban dito, hindi rin umano nagustuhan ng ilan ang paraan ng pagsagot ni Jen sa mga taong nagbigay ng komento tungkol sa naging kilos niya. Isa na dito ang isang netizen na sinabing sana raw ay maging lesson learned para kay Jen ang pangyayari at huwag nang ulitin pa ang pagkakamali. Komento nito, "So next time te, huwag ka na mag-flash habang nagvi-video ha. Learn better." Nag-reply naman si Jen sa komentong ito ng netizen, ngunit tila mukhang palaban pa nga umano ang naging sagot nito. Reply ni Jen, "Yes po, concert police." Sagot pa ng netizen dito, "You're welcome, little miss never wants to be corrected or accepts her wrongs." Samantala, hati naman ang naging reaksyon ng mga netizens tungkol dito, kung saan may ilan ay pinagtanggol si Jen sa gitna ng pambabatikos sa kanya, lalo na at nadadamay na raw ang buong pagkatao nito dahil lamang sa isang pagkakamali. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito.
I don't get the hate Jen Barangan is getting. She filmed herself with phone na may flash. Siya lang ba ganito? Aminin ninyo, kung kayo yun, you can't help but film yourself. Sa dami ng concert goers, yan ang ginagawa nila.